Umakyat na sa 18 ang patay sa Davao Region dahil sa matinding pag-ulan. Sa bayan ng Carmen sa Davao del Norte, nabulok na lang ang mga aning palay at saging dahil sa pagbaha. Live mula sa Carmen, Davao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, kumusta ang panahon dyan at mga kapatid natin?
Julius, simulang kanina nga 4:30 ng hapon ay tuloy-tuloy na yung pag-ambon dito sa bayan ng Carmen. Para naman doon sa lagay ng ating mga kapatid dito, marami pa rin yung hindi nakakabalik sa kanilang mga bahay at hanap buhay. Sa katunayan, yung ilang mga magsasaka nagsisimula ng mangutang para makapagtanim muli. Nawalan na nga ng bahay, nabulok pa ang mga aning palay. Yan ang sinapit ni Calexta matapos abutin ng lampas-taong baha ang Barangay Guadalupe sa bayan ng Carmen. Ngayong araw gumanda na ang panahon, kaya naman sinubukan niyang ibilad ang 10 kaban ng naisalbang palay.
Ipakain na lang sa kuan, sa hayop. Sa manok na lang.
Maging ang pinatutuyo niyang saging para ibentang pagkain sa baboy, parang naaagnas at nalulusaw na sa pagkabasa.
Maghanap naman ng pera para pang paumpisa naman.
Uutang na naman.
Uutang na naman.
Umabot na sa lampas 90 million pesos ang pinsala sa mga pananim sa Carmen. Sa tabing ilog, naabutan namin si Cynthia. Kahit maputik at walang kasiguraduhan sa lalim ng tubig, patuloy siya sa paglusong. Target niya ang mga kahoy at ilang gamit na mapakikinabangan pa.
Nanguha ng panggatong, walang makain, walang tubig, pati mga beddings ng doon sa baha. Yung anak ko doon, nilalagnat kagabi, kiniginaw, walang gamot.
Dahil bukas na muli ang mga kalsada, agad nagpadala ang LGU ng pagkain, tubig at gamot sa 20 barangay ng Carmen. Nagbayanihan na rin ang mga residente para maibaba ito sa mga truck at agad na maipamahagi.
Malaking una, magpasalamat kami ni BBM sa pagtuon, malaking tulong.
Idinulog na ng Carmen LGU sa DPWH ang pagtanggal ng 50 hektaryang lupa sa Carmen Delta. Ito ang naipong lupa na tinubuan na ng bakawan sa exit point ng kanilang tubig mula sa ilog palabas ng dagat. Isa yan sa mga nakikita nilang paraan para hindi na maulit ang malawakang pagbaha. Babanggitin din daw nila ito sa pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos sa Davao City bukas.
Very optimistic ako na kung bumaha man, hindi na talaga magbabackflow dahil libre na ang agusan papunta ng dagat. Ang importante na maklear natin yung delta ng Tagum Libuganon River Basin.
Wala rin daw magiging problema sa mga bakawan na nakapalibot sa ilog dahil pwede naman daw itong ilipat. Sa tala ng OCD o Office of Civil Defense, umakyat na sa 18 ang patay sa buong Davao Region, habang 4 naman ang nawawala. Kasabay ng pagbaha, tumaas din ang kaso ng leptospirosis sa Davao Region. Simula January 1 to 27, 34 na leptospirosis cases ang naitala sa rehiyon. 48% na mas mataas ito kumpara sa kaso sa parehong panahon noong 2023.
Meron po tayong dalawang patay, pero hindi po ibig sabihin na confirmed cases po yun. Reported leptospirosis, kasali po sa reported po natin, would be suspect and yung confirmed.
Julius, wala pa rin klase sa mga paaralan dito sa bayan ng Carmen dahil baha pa nga yung mga silid-aralan, no? Sabi nga ng LGU ay tatagal pa ng higit isang linggo yung mga tubig bago humupa dito sa lahat ng paaralan. Nasa 10 yung baha pa rin. Gaya na lang dito sa aking likuran, no, sa Carmen National High School. So ngayon, tinitignan din nila at ina-assess kung magkano yung mga nasirang libro at ilang gamit sa loob ng paaralan. Julius.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.